Hello mga children. Pagpapatuloy ko na ang aking pagtatanim. Pasensya na sa ingay ng mga manok. Ito yung nabili ko ano. Tadaan! Ingay ng aso, di ba? Naku, shoutout sa mga aso. Kaya nakakainis mag-vlog din eh. Alin ba dito? Ay, ito. Itong blue, ano? Itong blue ang gagamitin ko. Tatanggalin natin dito. Yung blue. Matanggal. Ilasin. Parang ito ang gagamitin ko. Pero, paano ba? Magsuot muna ng gloves. Gloves. Ayan. Ingay ng aso! Oh my goodness. Ganda. Meron pa tong ganito. Yung parang pa-fringe. Wow. Tapos, lalagyan ko ng soil. Soil. Ito. Ito, punuin natin to. Ito mo yung Diyos ko. Ano ba itong aking pinapasok na career? Buti nga umaraw na ngayon eh. Di ba? Tagal-tagal din nagtag-ulan. Ayun yung mga sampay ko sa taas. Masasaya. At natapatan sila ng araw. Ganito ba? Pupunuin ba ito? Mga ilang ano ba? Siguro pupunuin to na. Mga ganito. Konti pa. Ito. Pwede na to. Tapos ano ba? Didiligan mo na ba? O puputulin? Ito ang puputulin ko eh. Ito ang puputulin ko. Ano ba paggamit dito? Ay, hala. Ano? Ayun. Aray, aray, aray. Umipik yung aking gloves. Tapos, pakahirap naman ito. Bakit notebook ko? Hindi ba itong tanggalin? Ito, bakit may ganito? Pala natatanggal. Sagwa. Tapos, tanggalin na natin ito. Tama ba? Ay, ano ko ba yan? Tanggalin natin to. Ito.
Tanggalin natin yung siguro ito. So baka magkakaugat ito dito. Ugat kaya ito? Oo. Tama ba? Kasi babaon dito. Isa lang ba? Isa lang ba ibabaon? Pwede na siguro isa. Mas mukhang maganda ba isa eh. Ibabaon natin siya. Tapos na natin lalagyan tubig. Tama? Yan. May isa na tayo. Ito ba snake plant? Snake plants ba ito? Ito ba? Ano ba itong halaman na to? Ano pangalan niya? Ito cactus, no? Wala siyang tubig, tuyo siya, oh. Natutuyo. Ano ba gagawin? Magtatanim ulit ako ng isa. Parang mas gusto ko pang magtanim ng mga sili, kamatis, kaysa sa halaman. Gusto ko yung magsisimula sa buto para malalaman ko kung tutubo siya. Di ba nakakatuwa yung mula sa buto tapos magkakadahon-dahon na maliliit? Yung alam mo nang na-improve yung ano, mabubuhay siya, parang gano'n. Susunod bibili ako ng buto ng sili. Sabi naman nila, yung sili, yung buto, patuyuin ko lang daw sa araw. Sandali lang. Maghahanap ako sili. May sili ako sa ref eh. Meron nasa freezer na yun. Okay lang kaya yun. Siguro ganito na lupa. Ano? O, dadagdagan pa natin. Pwede na kaya ito? Parang kulang. Parang kulang pa siya. Dagdagan natin konti. <coughs> Yan. Tapos, gugupit ulit tayo dito. Parang kawawa naman to. Lumawit na. Oh, lumawit na siya. Ay, ang pangit. Lanta-lanta na yung mga dahon niya, oh. Tanggalin natin. Yung mga dahon na siyang lanta. Pero ito ugat ko, di ba? Oh, yan. Ayan, may pag-asa ng mabuhay. Kaya nakatalim siya. Ganyan siya, oh. Ano pagtanim nito? Ibaon. Ibaon lang siya. Ay, tutuwid ko na lang pala siya. Para at least, pag tumubo siya, <clears throat> tuwid siya. Yes! Yan. Tapos ibabaon ka. Dagdagan pa natin ng lupa. Parang kulang yung lupa niya eh. Ingay mo, aso. Talia. Ang ingay ni Ma'am Talia. Oo. Ewan ko sa inyo. Paano akong makapag-vlog din eh? Napakaingay. Pwede na kaya ito? Tapos didiligan siya. Tama. Ayan, dalawa na. Eh, ito pa. Ano gagawin ko din eh?
<coughs> Ano gagawin ko din? Bakit ganito nakataob din? Parang ang dami ng tuyo yung dahon. Tanggalin ko yung mga tuyo. <coughs> Ano yung ubo ko? Ba yan? Excuse me. Tanggalin natin itong mga dahon-dahon din. Pero hindi. Alam ko na. Pag siguro, pag sinandal niya dito, tutubo siya ng pataas. No?
Gusto kong tanggalin yung mga dahon, mga tuyo. Ay, teka. Hindi pala ako pwedeng magtanggal ng guwantes. Mapapagalitan ako ni Mads. Huwag ko daw hahawakan ang halaman kaya maisuot tuloy yung guwantes at baka malanta.
Dapat pala makabili na lang ng ibang guwantes. Ayoko ng may kuko. Para matanggal ko ba yung mga tuyong dahon? Sabi ni Mads, huwag ko daw hawakan yung halaman para hindi mamatay. Kasi nga eh, may sumpa yata ang aking kamay sa paghahalaman. <sighs> May sumpa yata yung aking kamay sa paghahalaman. Pero ito maganda. Ito natin dito yung lupa muna. <coughs> Maitago pala muna itong lupa. Para dito, maganda siyang tingnan. Dito kayo tabi-tabi. Tapos, ito din oh, yung dahon niya. Yung dahon din niya, ano, natutuyo din. Ano to? Ah, dagdagan ko kaya ito ng lupa. Ito pa, dito ko na lang itatanim yung mga sili. Alam niyo, nabili ko ito 10 piso isa. Oh. Oh, diba? Dito ko na lang itatanim yung sili. At nagkaroon ako ng sili. Nadagdagan ko yung lupa ito. Yung isa. Dagdagan ko siya ng lupa. Diba? Lupa. Lupa. Ah, yan. Para siya ay mabuhay. Ilang beses ba dinidiligan ang halaman? Pag natutuyo lang yung ano niya, natutuyo na lang yung ano niya, yung ano niya, yung lupa, ganun. Ayan. Mabuhay ka. <coughs> Na ano, nauubo ako. Ayan, may lupa ka na. Dito sa kabilang side ng lupa. Ayan. Ayan. Lupa. Tapos ito sa gilid din. Ito kayang cactus. Dagdagan ko din ng lupa. No. Yung lupa niya, oh, tuyo-tuyo pa. Oh. Dagdagan ko siya ng lupa. Para masaya.
Dadagdagan ko na lahat, pati yung rubber tree ng lupa. Lagyan ko din ito. Na. Ito, tapos na. Tapos na siya. Ito pa. Ito ang ano eh. Ito ang kawawa. Itong isa na to. Oh. Parang awang-awa ako sa kanya. Ito ako awang-awa. Ito. Ito, natuyo-tuyo. Lagyan natin ito ng lupa. Ay, sayang po. May ugat oh. May ugat siya. Dapat pumasok ka sa loob. Saan ba yun? Ito. Parang may bato sa loob. Ano bato-bato? Parang ang dami ng ano. Ito, oh. Kawawa naman siya. Oh. Pwede pa pala itanim. Itanim ko kaya. Wala na. Ito, oh, may ano siya eh. May ugat-ugat na siya, oh. Itanim natin. Lagay ko din sa kanya. Gamitin ko na itong isa. Malay mo siya pa mabuhay. Tapos pa natin diligan. Ang kapatid ko, nasa Japan, mahilig siya maghalaman. Ang pinandidilig niya, sabaw ng sinaing. Bawat yung sabaw ng sinaing niya, yung pinaghugasan ng sinaing. Ng bigas pala. Pinaghugasan ng bigas. Yun ang ginagawa ng pandilig. Hirap naman gamitin ng guantes na to. Iyan. Tumubo ka ha. Lalagyan kita na. Lalagyan kita na. Ayan. Gumitna ka.
Wait, naku, nalaglag na yung buhangin. Yan. Pwede na. Tapos didiligan ko na lang siya. Ay. Pwede na siguro to. Diligan na natin. Konti-konti lang, diba? Basta mabasa lang yung lupa. <clears throat> Ganun ba yung tama ba ako? Ay. Mabuhay kayo ha. Ikaw din. <clears throat> Dadamay na kita sa pagdidilig. Ikaw yung nanay nila. Ito cactus. Ang cactus daw. <clears throat> Kahit parang babae din yan. Ang cactus. Kahit hindi nadidiligan, nabubuhay. Yun. Diba? Coming from me. Yeah. Ay. At eto na nga sila. Sana ay mabuhay sila. Ayan, hindi ko kayo hinawakan ha. Huwag kayong ano ha. At eto na ang ating mga halaman. Sana ay mabuhay kayo. Yan ang mga pinitas ko. Tapos tinanim. Ito yung nanay nila. Hindi ko pa mahawak-hawakan kasi nahihirapan ako. Gusto ko tanggalin yung mga ano-ano ba yan. Hindi ko sila mahawakan na walang gloves. Kaya lang yung gloves na binili ko, may parang kuko-kuko. Ang cactus. Ang cactus na parang babae. Na kahit hindi dinidiligan ay nabubuhay. Ito ba ay ano? Snake plants ba ito? Ito ba ang snake plants? Hindi ko alam eh. And last, ito yung aking rubber tree. Naninilaw na kay dahon. Oh. Dapat talaga nabibilad sa araw. And that's all, mga children. Mag-update na lang ulit tayo kung ito ay mabubuhay. Salamat mga children. Bye. Thank you. Salamat po. Bye.